Maraming taong nagpapatuloy sa buhay na pasan-pasan ng napakaraming kabigatan na sa halip na makita ang buhay bilang isang regalo at pagpapala, nakikita nila ito bilang isang pasakit at pabigat. Kamakailan ay nakabiyahe ako sakay ng eroplano kasama ang aking misis. Dahil matagal tayong nawalan ng pagbiyahe dahil sa pandemya, eh talagang nanibago kami sa preparasyon at maging sa proseso ng pagbiyahe. Siyempre dahil alam namin na limitado ang timbang ng gamit na pwedeng dalhin, ay nilimitahan namin ang aming dala. At nangyari nga ang aming inaalala noong kami ay pauwi na. Lumampas sa timbang ang aming mga maleta. Kinakailangan muling buksan at alisin ang ilang kagamitan. At buti na lang ay nabalanse din at walang kinailangang iwanan. Pero hindi ganoon ang ilan sa aming mga nakasabay. Sadyang malaki ang sobra sa kanilang daladalahan, kaya't kailangang merong tanggalin at iwanan o kaya naman bayaran ng additional cost. Ang mga maleta sa pagbiyahe ay parang buhay din ng tao. Minsan ay pinipilit nating pagkasyahin lahat sa halip na suriin kung meron bang dapat alisin. Nakakalimutan natin na merong limitasyon ang pwedeng dalhin at ang bawat dagdag na gamit na hindi naman kailangan ay pasaning iindahin. Nararanasan mo ba ito sa iyong buhay? Gusto mong sumulong pero sadyang ang daming kailangang pasanin. Yun bang ang buhay parang maletang punong-puno na na dapat nang bawasan dahil kung ipipilit mong dalhin lahat ay may babayaran na iyo namang panghihinayangan. Hindi nais ng Diyos na magpatuloy ka sa buhay na tangan-tangan ang mga kabigatang nagpapahirap. Totoo na may mga bagay na kailangan pasanin, pero hindi lahat ng pabigat ay dapat mong dalhin. Ang sabi ng Bible, ipagkatiwala niyo sa Kanya ang lahat ng kabalisahan ninyo dahil nagmamalasakit siya sa inyo. May bagahing mula pa sa nakaraan, may bagahing taglay ng kasalukuyan, at may bagahe pang darating. Kung walang aalisin at walang makakaagapay, siguradong ikaw ay manlulupaypay. Bakit hindi mo ipagkatiwala sa Diyos ang iyong mga kabigatan at kabalisahan? Nagmamalasakit ang Diyos sa iyo at hangad niya ang iyong paglago at kalakasan. Hindi ka nag-iisa sa buhay na ito dahil ang Diyos ay nariyan para dumamay sa iyo. Mahal ka ng Diyos at nagmamalasakit siya sa iyo. Kaya, asa ka pa.